What's up mga idol? At muli pong nagbabalik ang The Good One P H. At ngayon, ah, nandito po kami sa Barangay Pulot, kung saan pupuntahan po namin yung sinasabi nilang ginger shampoo. Yung ginagawa po o sangkap ng ah, paggawa ng shampoo o kaya conditioner. So malalaman po natin kung ano ba yung mga benepisyo ah, pwedeng makuha sa halaman na ito. So ngayon mga idol, ah, panibagong kwento, panibagong kasaysayan, at lalong-lalo na panibagong kaalaman. So ayan guys, ah, papunta na po kami sa kinaroroonan ng halaman, kung tawagin na ginger shampoo. So medyo malubak-lubak, kaya mamaya iiwan natin itong ah, motorsiklo kasi hindi po tayo makakatawid doon. Malapit lang itong lugar na to sa ah, pasyalan. Kung pupunta kayo dito sa Pulot, yung Luciano Farm. Medyo mabato-bato. Ayan po, ah, medyo mabato-bato yung kuan, daanan namin. Malapit lang kami sa irrigation. Kasi karamihan na kuan tumutubo ay malapit sa tubig. Ayan po.
So ayan po mga idol, ah, hanggang dito na lang po tayo kasi maglalakad pa po tayo papunta dun sa kinaroroonan. So ngayon maglalakad kami, o, iiwan namin yung scooter na dala-dala namin kasi medyo maputik. So yan po yung gamit namin na
Wow.
scooter, yung Honda Beat. So iiwan muna namin ito at may mga nakaparada rin na motor. So papunta na po kami sa aming uh, pupuntahan. So ito po yung kalsada. So kaya iiwan po namin yung uh, daanan. So lilipat kami dito. Gahap kami ng uh, daanan. Ayun. So magtutulay kami papunta doon sa aming kinaroroonan. Ayan, dito kami na dumaan sa irrigation. Kasi nga uh, medyo maputik. So hindi makakadaan yung kuan motor. So medyo may distansya pa. Pero alam namin uh, medyo malapit na rin. Kasi nga uh, kung lalakarin mo hanggang doon sa dulo, uh, medyo malayo talaga. Eh medyo nakapasok yung scooter. Kaya medyo konti na lang yung lalakaran namin. So dito na kami sa daanan. So ayun, bab uh, babaybayin po namin yung uh, kinaroroonan ng ginger shampoo. So pasensya na kung medyo makulimlim. Kasi nga yung panahon dito eh medyo maulan at makulimlim. So shout out nga pala sa mga uh, viewer ko, kay uh, Boy Gatong, kay Kuya Regan, uh, yung YouTube channel niya, siyempre kay uh, Boss Rolly. At siyempre dun sa mga katoda ko sa Smart Click, uh, nagpipila ngayon. So kahit na masama yung panahon, umuulan, uh, patuloy pa rin yung kanilang uh, pagsiservisyo, lalo-lalo na dun sa mga pasahero namin. And then shout out nga pala sa aking kapatid na nasa ibang bansa, yung tatlo kong kapatid na nasa Hong Kong. So ingat-ingat po kayo lagi at sana uh, share nyo yung video ko. Ayan, medyo uh, malayo pa ng konti pero lakad-lakad lang pa more.
So ayan mga idol, uh, patuloy pa rin yung aming paglalakad at sana samahan nyo kami at lalong lalo na yung mga video ko na sana uh, mag-subscribe kayo kasi ngayon mga idol, uh, papunta na po tayo at samahan nyo ako. Tara! Lipat mo na. So ayan uh, mga idol, uh, medyo konting pasensya, lakad ng lakad lang kami. Uh, may dadaanan kami pala na balon. So actually, yung balon na yan na nakikita nyo na may telang pula, eh, matagal na po yan uh, nandyan. So simula po nung uh, maliit pa ako, eh, nakikita ko na yan. So medyo titingnan muna natin, ano? So ayan po yung balon dito. Uh, medyo kulay gatas yung uh, kulay niya. So ayun, tutuloy pa rin kami. So, mga idol, uh, samahan nyo kami sa pag-discover ng ginger shampoo. So alamin natin. So medyo nakikita ko na siya at malapit na tayo. So ilang hakbang na lang. So mga idol, uh, may nakita kaming isang maliit na puno. Uh, uh, parang halaman pero bonsai pa rin ito. Uh, kung titingnan siya, uh, parang plastic.
Wow.
So dito ko lang siya nakita sa may daanan. Akala ko nga plastic na nilagay sa daanan. So ayan po yung daanan. So bali nasa gitna siya ng uh, madamong uh, lugar. So ito po siya, ipapakita ko po. Ayan po. Uh, kung susuriin po natin, para siyang plastic kung titingnan. Pero pag hinawakan mo po siya, ay tunay po. Ayan po. So ayan mga idol, uh, nandito na po tayo sa lugar kung saan uh, makikita na natin yung ginger shampoo. So alamin ba natin kung ano ba ito? At lalong lalo na, uh, nandito kami ngayon sa uh, kagubatan o maliit na kagubatan. So malapit lang po ito sa Luciano Farm. So kung gusto nyo pong malaman at mapasyalan, uh, punta lang po kayo dito. So tara!
Uh, ginger shampoo ay makikita nyo. Ayan. Ayan lang po, uh, mga kababayan. So karamihan na tumutubo nito ay malapit po sa uh, tubig. Gaya po niyan, irrigation na yan. Uh, malapit po yung ginger shampoo. Tumutubo po dyan, lalo na sa mga malapit po sa uh, ilog. So ayan po, ito na po yung ginger shampoo po natin. So ito mga idol yung ginger shampoo. So ayan po. So ipapakita ko po sa inyo mga idol yung uh, bulaklak. Ito po ay yung bulaklak niya ay umaabot po ng zero point eight to one point five centimeter yung laki niya. At pag nabulaklak naman po siya, eh lumalapad po yan at humahaba din. So yung dahon niya ganito. Ito po ay maabot ng uh, one point two, uh, one point five centimeter at yung oblong niya po ay uh, zero point zero eight. Then uh, kapag hindi pa po siya namumulaklak, ito po yung bunga niya. Ayan po mga idol yung bunga niya. So kulay green pa po siya, at pag namulaklak na siya, ito na po yung resulta, yung magiging pula siya. Pero uh, pag tumubo, uh, pag lumaki pa po yan, eh magiging bulaklak po yan. Uh, magkakaroon po yan ng mga uh, uh, petals. So ngayon po, uh, proven po ng uh, Amazon, yung National Institute po ng Amazon, uh, pinag-aralan nila ito para gawing medical. So ito po ay nagkakaroon ng uh, antioxidant, then uh, anti-inflammatory, anti-diabetes, then anti-allergy. So sa pagsusuri po ng Amazon, uh, doon po sa Brazil, itong ginger shampoo na ito ay pwede po siyang makagamot doon po sa may mga pasyente, lalong-lalo na po yung may mga tumor. So ito ay pinag-aralan din ng mga dalubhasa natin at nanggaling pa ito sa tropical country kagaya po ng Pilipinas. So para sa kasaysayan, balik tayo sa history.
Uh, para dun sa mga viewer po natin, yung ginger shampoo ay nanggaling po sa Hindu Malaysian. Kung tawagin nila ay galing po sa Indonesia, sa bansang Malaysia, at sa bansang India. So nag-spread out na po to hanggang nakarating po sa buong Asia. So hindi lang po dito sa Pilipinas, maging po sa mga malalamig na uh, lugar, kagaya po dun sa mga Antarctica, ay meron din po ito. Pero pinag-aaralan po ito ha, at hindi po tinatanim basta-basta. So ngayon po, ma-prove po natin kung talabang may shampoo pa to. So comment lang po sa baba mga idol kung alam nyo po yung mga sagot. So ngayon, uh, itatry po natin dito sa ating uh, palad kung may tubig ba ito na lumalabas. So ayon sa mga dalubhasa ay ginagawa po itong shampoo. So ngayon, pipigain ko po ito at may lalabas po na tubig. Pero medyo malapot siya. At ayun, may bango. So siguro ko ito po yung sangkap uh, na ginagawa ng shampoo. So pati yung mga ginagamit nating conditioner, hindi lang pala aloe vera, kundi ito po ay isang sangkap din kagaya po ng uh, ginger shampoo. So ayan po mga idol, uh, isa naman pong kabanata yung ating natuklasan ngayon. So discover naman po natin ngayon sa mga oras na ito. So ako pala nga si The Good One, bagong kaalaman, bagong kabanata at bagong kasaysayan. So hanggang sa muli mga idol, maraming salamat.